Sunog naman yung tulingan.
Ay, saan yung taklob?
Yan!
Yung taklob dito. Yung takip pa dito.
Bakit?
Hindi nga pwede, boss. Buhangin, oh.
Ay po!
Ah.
Eh, ganun oh. Oh.
Hindi ako, be.
Wala man mo diskarte sa buhay eh.
Yung taklob nga. Ay.
Huwag mo ibuhos, Bel! Huwag mo ibuhos, Bel!
Sige nga, oh.
Ayan oh.
Per.
Sige, sandok.
Ako, be.
Sandok. Ugay kayo mo ba?
Ito, ah. Ano, be?
Kunin mo yung tulingan to. Unsa man na imong gibuhat ba?
Be.
Bata ah?
Ayun, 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 ayun.
Hindi nga yan, matigas nga to. Ayaw, matigas.
Sige, kain na kayo. Ako yung taga-sandok. Dami mo nga alam mo matigas.
Matigas nga yan ah, magdemanda kita ng ligalaging.
Tuloy na.
Ayun!
Tuloy.
Oo, oh, ganda. Ano ginagawa niyo?
Butang dire, butang dire, butang dire.
Yeah.
Ah, kana.
Ayan na.
Oh.
Kakain na kakain.
Lagyan mo dito, pre.
Yo, ito pare.
Yan, lagyan mo dito. Yan.
Unsa man eh?
Ah.
Ayun.
Wala, oh. Oh, ya.
Mahug. Kana.
Tira, tira, tira.
Unsa man imong gibuhat eh?
Oh, magdasal muna, magdasal.
Noo ko dong. Oh, bitsin.
Ayaw. Ay,
Uy! Huwag mo lagyan bitsin!
Ako gid mong bitsinan ron. <laughs>
oh, yan na.
Oh, kaon.
Ah.
Kini.
Ya.
Oh, kaon ba, kaon!
Tira, dali, dali, dali. Sabak na mo, dali.
Huh!
Bakon mo niya.
Lumambot!
Pwede na yan, marami na yan.
Kaon.
Hilaw!
<laughs> Sabak mo dili!
Sabak.
Sabak mo dali! Sino kukuha tubig? Yung 10.
Padagan ka kung kuha tubig.
Ay! Oh, yan na.
Oh, ito.
Subo ka na.
Ibig yung mga tudlo-tudlo, mura mga taga-bundok na tagiyag lupain. Dire.
Oh, sabak mo dili!
Sabak, sabak!
Loko. Sabi ni 79, jackpot ka na naman.
Hindi ko biyahe.
Sili oh. Pisaan sili ba?
Bro, tutong.
Kaong gyud tamas ginawa.
Ilaw daw ko to. Dito si Boss Dire ah.
Asa man asin dado? Butang nga dire do.
Oh, try daw. Ano ang pa? Kaon ba?
Di ba kayo mag-start, di ba? Kain kami eh.
Saan yung welcome?
Imom lang gibutangan ako ang tanang kutkuton yung na. Gibutangin na na.
Yung pulutan mo, per. Pakainin mo muna, per.
Hey! Makuha yung totong ito. Kunin mo nga totong bay. Kuta bay, kuta bay.
Oh, saan natin lagay?
Ito bay, diya.
Oo, no.
Sige.
Ay, na.
Tira lang bro. Busog na busog kumakain kayo.
Okay na yan bay. Okay na yan.
Pulok, kain na pulok. Wala natin sa ligi, per.
Andyan.
Ed. Bili kayo dalawang soft drinks doon, no? Oo, sige, bilisan mo. Oo, sige.
Yung plastic, eh.
Tsaka plastic. Kay Bitsay. Dalawang coke, ha?
Agaw mo.
Ano kayo?
Mga masala, punta tayo doon.
Umok din totoo eh.
Tambal na, ano, limot, tutong. Ano si Parang Jerry? Pare ito.
Logan.